Ayan guys, ah, papunta na kami kala tatay. Yan. Chay! Kaya lang yapon. Mag, pag, ha?
School on it and then
Ayan guys, ah, nandito na tayo kala tatay. Paakyat sa bahay nila. Saka, ayan, pinasama ko ni Ate May Timang saka ni Kay Titing. Yung kasama sana si Mangkoy, kaso kung may practice daw sila. Ito ela. Yan si Ate May Timang, wala pang ligo.
hindi yan dagmay. It's okay because bago ako matulog, naghahabbat ako.
Yan na, uh, nakapasyal ulit tayo dito kay tatay.
Saka nag...
Di mo na dagmay no. Katama ng kanya. Katamurag gaway. Ga. Ah. Yan, mabuti pa dito. Ah, malakas yung hangin doon. Sa amin. Parang walang hangin.
Oh! Ito na.
Eh, bagang ginhawanan nga di.
May pag-ipag-ita na.
Yan guys, at saka tignan natin yung itinanim namin dito na uh, Madre de Agua. Kung gaano na kalalaki. Ayan. So hindi lahat na buhay. Kasi yung iba kinain. Ayan ito. Yan ang tataba ng mga tinanim namin. Yun, nandito pa yung mga kuan. Yung mga pinaglagyan ng tanim.
Ano siya gipananaw?
Ah. Ito yung ano guys, kapag mag-alaga kayo ng kanding, ito yung pinapakain sa kanding kasi malambot yung dahon niya. Yan.
Madre yung saan siya?
Madre de Agua.
Madre de Agua daw to guys. Ito yung pinatanim ni Kuya.
Ano siguro to? Ah, mga one, one forty katanim.
Sila Boss Stephen and Leo. one forty daw na kaan.
Kaso hindi lahat na buhay. Ayan. So dito meron yan. Pero wala na. Ayan yung iba, hindi sabay-sabay. Yung iba maliliit. Yan. Parang bagong tanim lang. Yung iba malalaki.
Hindi yung pananok. No?
Mm. So meron pa dito.
Ayan. So hindi pa siya masyadong malaki pero ang laki na ng pinagbago. Simula nung itanim, itinanim namin siya dito. Mm. Yan, at saka malalapad yung dahon niya guys. Meron din to doon kay Nonoy. Kasi three hundred pieces na seedling yung itinanim namin dito. Tsaka hinati lang namin. At saka yung langka guys, ah, tignan din natin. Nandoon yung langka na itinanim namin ni Leo. So tignan natin mamaya. Punta muna tayo dito kay tatay.
Oo, kaya pa? Ko ano? So, ano?
Wala nang tubig si tatay.
Uy.
Wala kay tubig, tay.
Pagsama ni kilo.
Tay.
Ha?
Wala kay tubig.
Tulo ka kilo.
Ah.
Wala kay tubig, no?
Wa na ay.
Mubalik ko dire ah.
Oh.
Ako ni palitan tubig.
Alsa, alsa, alsa.
Hmm? Wala nang tubig guys.
Magbuhat ka, ano pa?
Magbuhat ka?
Nalagi-iring tay. Asa nagikan? Meng.
Hindi yung may nagdasa?
Ah, Meng.
Fifteen.
Ayan, ito yung mga sim na pinalitan sa bahay ni tatay. Tsaka kaya ganito kasi para hindi tubuan ng mga damo. Ayan, tignan nyo guys. Ito yung style ni tatay. At saka yun, ah, uh, may nakita ako dito. Ayan, lemon. Tignan nyo yung lemon. Parang ano siya, kambal. Tignan nyo, oh. Dalawa yung <laughs> ano niya dito. Tsaka siya yung pinakamalaki. At tsaka ito yung isa, yan, malapit ng mahinog. Tanim to ni nanay. Ayan, ang daming bunga ng limon. Ayan, tignan nyo, oh. Te, dagan, may bunga ang limon, oh.
Gulay.
Limon. Matagal na to.
Taghana na sa bunga sa limon.
Tsaka ito yung itinanim namin na alugbati. Ayan. Mm, dagko na, na gani kambal. At, yan, oh. Itinanim na yung ano, uh, binili na tanim ni Ate Cha.
Hindi mo na ulam. Na, na may mga sili dito oh.
Ah,
Ayun ang mga alugbati nandito sa kalabasa.
punta tayo dito. Yan, so dito kami nag ano, dito, nagguna. Ayan. Hanggang ngayon hindi pa rin tinutubuan ng mga damo. Ayan, may tanim din dito. Tsaka may tanim na, ang daming tanim na alugbati guys. Yan. Pero si tatay na yung nagtanim nito. Yan, no. Tsaka ang tataba. Tataba ng alugbati. May kalabasa. At malunggay. Ayan yung madaming malunggay.
Ang daming malunggay. Ito yung ipinatanim sa amin ni Ate Cha. Malunggay. Tsaka yung alugbati, si tatay na yung nagtanim nito. Simula nang hindi na kami nakapun nakabalik dito. Yan. Yan, bagong guna. Ayan. Tsaka puntahan natin yung itinanim natin na <clears throat> ano, langka. Tignan natin kung ano na yung nangyari sa itinanim natin guys. So doon tayo doon tayo dumaan sa baba. Kasi dito mahirap. Yan, so dito tayo sa baba dadaan. Kuryente. Ito yung kuryente. Maba, ma, ano lang, mababa lang. Sa una nakalapag to sa ano guys. Nakalapag to sa lupa. Yan, so dito tayo dumaan. Siguro kapag may kapag may kanding si tatay dito, mataba <laughs> siguro kasi ang dami ng ano, ang dami ng madra, madre de agua. Ayan, so nandito yung langka katanim. At saka may palatandaan yun mga boss, kasi ako yung naglagay ng mga palatandaan tulad ng kahoy. Ayan oh. Kita pa natin. Ay, ayan, ito mga boss. Ito yung langka na sinasabi ko sa inyo. Yan. Ito. Hindi gaanong tumutubo. Gawa ng ano, madaming damo. Ayan ito. Ito yung isa. Langka. Yan. Ito pa.
Ito. Langka yan. Tsaka dito. <sighs> Saan na yun? Ay, ito mga boss, hindi siya naka ano, buhay pa, pero isa na lang yung dahon. Saan na yung iba? Ito wala na. Wala nang tanim. Ah. Wala na din mga boss. Ayan, dalawa. Yan, meron pa doon sa baba. Kapag hindi nalilinisan, ang tagal, tagal niyang tumubo. Oo. Yan, papunta to dito sa taas. Ito yung isa. Dalawa. Saka hindi rin siya gaanong naiinitan. Yan, papunta to dito. Ito yung isa. Yan, langka. Saka ito, dalawa langka. Langka to. Dito sa taas. Yung dito. Ay, dito to. Wala, hindi nabuhay. Dito sa taas. Ayan, isa. Yan, hindi siya naiinitan. Saka meron pa to guys, kaso lang kinain ng kanding. Yung doon sa may daanan. Kasi bago na itanim yung Madre de Agua, naunang naitanim namin yung langka. Kaso lang may kanding na nagala-gala, kinain yung mga ano, tanim na langka. Ayun, di nabuhay. Tsaka madami din yung nasayang. Kulungan ng manok. Ay, may daanan pala dito guys. Papunta kay tatay.
Kanin dola ni Miracle Miracle Fruit pa? Oh, buwang na na.
Ano guro? Nag-harvest siya ng saging.
Pamugay ko nung sa
Kay ibenta namin dun sa bayan.
Kano, Noy?
Para pagpunta namin dito, ay hindi na pala ako kasali bukas kasi magsisinulog ako.
Asa na ako na
Si Titing lang pupunta dito bukas.
Ako'y kuan. Ako'y saro.
Tapos si Boss Stephen.
Bawa diha.
Wala. Luma lang.
Yeah. Timber.
Ay!
Panya, tundang. Ikaw, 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 ikaw.
Ay! Ang daming ano, zoom, zoom in, zoom out. Ay!
Si si andaan aron tug ang tagok. May butang lang dong.
Hana lang.
Ang sa init adlaw.
Okay. Naa lang kay pagdala. Buwang na jud siya. Ay. Benta yan sa ano mamaya.
Ay di lang nang sipion pa oy para di mi maglisod og dala.
Dala.
May pa.
Napa dito oh.
Taguan na ng iro. Taba ng aso dito, guys. Ang tataba. May isda rin, Noy?